Apat na dapat gawin para magbago ang buhay. Una is magkaroon ng plan at ilista ang goals. Kapag kasi sinulat natin yung mga goal natin, eh, mas mapapalapit tayo dito kasi yung decision natin at action ay depende na sa goal natin. And then pangalawa, maging open sa opportunities at mag-aral. Kung limitado lang ang ating kinikita sa ating trabaho, maganda maging open tayo sa ibang opportunity like part-time business para meron tayong additional income. And then pangatlo, maging disiplinado sa paghawak ng pera. Kagaya ng kapag nakakapag-ipon ka ng ten thousand per month, kayang-kaya yan lalo na kung O F W ka. And after twenty years, kung naka-invest to, meron kang eight point six five million. And kahit nga two percent lang ang kinikita nito, nasa three million pa rin after twenty years. And pang-apat, maging action taker. Importante kasi eh, hindi lang tayo humihinto sa plano or perfectionist tayo kaya hindi tayo makapag-start. Importante kasi mag-take tayo ng action at maging consistent tayo sa ginagawa natin. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa F B, Roann Celis Capistrano.